Ito lang naman yung hindi pupunitin, di ba?
Oh, ano yun?
Oo.
Ganyan ba yung pinili mo?
Mm. Black.
Black?
Mm. Eh, wala kayo lang gunting?
Eh, eh, mamaya mo na guntingin yan. Isukat mo muna. Anong size ba ng paa mo?
forty.
O, anong size daw yan?
forty to forty-one.
Yan?
Mm-mm.
Eh, ba't parang masikip sa'yo?
Ayun, sakto. Ayun, oo.
Eh, mag-medyas ka pa.
Kaya nga.
Sakto na yan.
Sakto na yan na.
O, yung kabila.
Okay na yan. Ba't pala, babawasan ko to.
Okay lang pagka binedyasan, masikip, ay maano pa din.
Mm-mm. Mas madulas lang. Ayun, okay na yan.
Okay na. Malambot sa paa?
Mm-mm. Pati hindi mawatak yung nuts.
Oh, okay.
Para hindi mawatak.
Oh, okay na.
Okay na.
Sarado mo yan dyan. Tapos gabi na uwi mo, Matthew.
Opo, eleven.
Sus, Ginoo.
Hindi na lang ang years na projection yan. Pero dahil nag-extend sila, nag-commit sila na maghanap sila ng mga bagong area dyan sa area din nila.
Pumasok ka kaya muna loob. Eh, bye, buksan mo nga.
Walang kwenta itong binili ko ito. Butas. Butas siya. So, try natin to. Ito. Buksan natin.
Let's di pa siya tumatawid, be.
Try natin.
Bakit ano sa kanya? Ah! Nahulog pa.
Lagyan natin ng
Meron? Sana makapasok na. Diba? Kung kung may Robux lang ako, bibili ko talaga yung ano, admin. Tapos yung stop. Huwag kasi kayo tumalo. Nana, di ko na ako. Yes! Be! Be! Hindi! Hindi, ginamit ko yung fly. Ginamit ko yung
Ayan.
airplane. Ah!
Ito naman. Kaya alam kung ano gagawin ko dito.
Ano lang, no. Ba. No. Ba.
Saan si Tia? Ano ba sa akin?
Eh, wala na siya.
Natulog! Lahat ng papel dapat daw punuin niya yun ng pangalan niya.
No. Hmm, assignment ha?
Mga ganyan.
Hi!
Huwag ka dyan sa daan.
Good morning! Hi, Lola!
Ah. Diyon na maghubad. Huwag ipasok dyan at basa. Doon ka maghubad sa labas. Doon ka sa labas maghubad at basa yung sapatos mo.
Goodbye!
O, Maileng, maghubad ka na.
Leia!
Maleng. Maleng.
Ma, pasalubong ko pala kay Aliyah.
Ano nangyari sa'yo?
Aliyah, pasalubong ko!
Ano? Ay, naku!
Pasalubong ko
Hindi!
Bakit ano nangyari dyan?
Sabihin mo daw kay Lola.
Ano nangyari sa kanya?
ko.
Bitbitin ko bag niya.
Lola, nagpasalubong ako kay Aliyah. Lola, nagpasalubong ako kay Aliyah.
Oo, sige. Halika na, halika na. Maghubad ka na. Hubad na. Hubad. O, bitbitin mo yan.
Dito ka, oh. Dito ka sa lamesa, oh.
Bitbitin mo yan.
Sasabay lang ako kay Aliyah.